Hello guys, good morning, good morning guys. Nandito tayo sa Maynila guys. Uh, susubukan natin guys uh, mamili ng booking. Ibig sabihin nun, uh, naka manual accept lang tayo, uh, hindi tayo kukuha ng mga malapitan. Uh, try lang natin yung gusto natin, yung mga hindi bababa sa one hundred yung rate. Uh, kinuha natin booking. Tingnan natin kung ano magiging resulta sa araw na ito. Mamimili ako ng booking, yung tulad ng ginagawa ng iba. Namimili sila ng booking, gusto nila mga long ride. So yun ang gagawin natin kung ano ba magiging resulta guys. Sa kasalukuyan ngayon guys ay nandito tayo sa Maynila, ay nakakadalawang booking na tayo. Puro one hundred plus ang rate. Dalawang booking, ito ang pinaka last na pangalawang drop off ko ngayon dito sa Maynila. So titingnan natin ngayon guys. Ayan o. Tingnan natin. Ayan o, may pumasok na booking. Ah, hindi natin to kukunin guys kasi mababa sa fifty-nine. Ah, hindi tayo kukuha ngayon ng bababa sa one hundred. Kailangan one hundred plus, bahala na. Basta try natin tong araw na to kung anong magiging resulta. Na mamili tayo ng booking. Try lang natin kahit isang araw. Mamili lang tayo ng booking. <clears throat> Ah, ano lang uli, on natin uli. Ay. <clears throat> Ah, tulad ng kasama kong ano, ah, ano siya eh, Joyride. Ah, ito, one hundred, pwede na ito. Naka sa one hundred pumasok, ah, Lorenzo Makati. Accept natin to. Ayan. Si pangalan nito, Milani. Message muna natin. <clears throat> Then yung location. Ah, ano lang, eight hundred sixty meters lang. Pick upin na natin. Let's go guys, let's go. Guys, nandito tayo sa Greenbelt ngayon. Ah, in, walang ano, walang booking na pumapasok dito. Nag-drop off tayo dito kanina. Ah, nakakatatlong booking na tayo. Simula kanina.
Ah, maghapon to, mamimili tayo ng booking <laughs> guys. Subukan natin na mag-pick up, ah, hindi mag-pick up ng below one hundred, kailangan mga one hundred pataas. Tulad ng ginagawa ng iba, subukan natin kung ano magiging resulta guys. So nandito tayo sa Greenbelt ngayon, maghahanap tayo ng booking, walang pumapasok. Gagawin natin, lilipat tayo ng location. Maya-maya lang. Nandito tayo ngayon guys sa Robinsons Galleria. So tambay tayo dito, tambay. Wala pa rin booking pumapasok. Nakaka apat na biyahe pa lang tayo simula kaninang alas siyete. Ah, matumal. Ayan guys, oh. Nakaka three hundred ninety-six pa lang tayo. Ay, five hundred sixteen pa lang. five hundred sixteen pa lang yung earning natin ngayon na apat na booking. So walang pumasok na booking. Ah, hindi, hindi tayo naka-auto accept, manual accept lang tayo. Ah, namimili tayo <laughs> ng gawa, ay ng gawa. Namimili tayo ng pick up guys. Tulad ng sinabi ko kanina umaga, subukan natin mamili ng pick up. Kailangan na pick up natin one hundred pataas. Subukan natin. Robinsons Galleria. Nasa Robinson tayo. Wala pa rin booking. Hello guys, nandito tayo ngayon sa paggawa ng motor. Paayos ko muna yung aking motor, nag-dragging. Titingnan ko muna yung panggilid ko. Um, alas mag uh, quarter to eleven. So ito lang kinita natin, oh. Naka eight hundred lang tayo, eight hundred thirty-four. Tapos eight hundred thirty-four, naka six booking lang tayo, six booking. Papayos ko muna, nag-dragging yung motor. Ito ko sa payusan.
Ah, maputol na. Ayan ah. Ayan na nga eh. Sabi ko na nga ba oh. Kasi ramdam ko na yan eh. Oo. Buti nga, naihatid ko pa yung pasahero ko. Sabi ko sana wag ka bibigay. <laughs> Ayan oh. Na bungi.
Oo, sabihin ko, kuya.
Higpit. <laughs> Sobrang higpit. Al Pares muna tayo, Pares. Gutom na ako eh. Ayan oh. Oh, di ba? Oh, quarter to twelve na. Ito lang, kain ko. Pares. Ayun. Busog na, busog. Hello guys, uh, ito na naman tayo guys. Uh, natapos na naman natin yung maghapon. Uh, lumabas tayo kanina alas siyete. Uh, sabi ko nga subukan natin mamili ng gawa, yo, ay mamili ng mamili ng booking yung hindi bababa sa one hundred yung rate. So ito na nga guys, natapos natin hanggang andito na ako, nakauwi na ako ng five uh, five twenty dito sa garahe na, nasa garahe na yung motor ko. So ito yung kinita natin guys. Nasiraan pa ako ng belt kanina, nagpalit pa tayo ng belt. So pakita ko muna yung earning natin kung ilan ba ang kinita. Ayan guys, tingnan natin yung ating kita. Yung kita natin sa manual booking. Ah, namili tayo ng rate na ano, hindi bababa sa one hundred na rate. Tingnan natin. Ayan, naka one thousand four hundred eighty-six tayo guys. Pero nasiraan pa tayo dito guys. Mga dalawang oras mahigit ang nasayang ko dito. Dahil pagdating ko sa <clears throat> doon sa paggawaan <clears throat> ng motor ay may ginagawa yung mekaniko. So pumila pa ako. Siguro mga tatlong oras ginugol ko dito. O, tingnan natin guys yung earning, yung kita natin, ay yung booking natin. Ayan guys, naka thirteen booking tayo.
Ayan, makita nyo naman guys yung ginag yung ano dyan, oh, pakita ko kung ano sira ng belt natin. Ayan, nakalbo yung ano dyan guys. <clears throat> Nakalbo yung aking pambelt. Tanggal yung mga ipin, siguro mga <laughs> sampung ipin na tanggal dyan. Kaya nagda-dragging yung ano, <clears throat> yung motor ko. Buti na lang guys, may dala akong pambelt. Kaya napalitan kaagad to. Ah, ginastos ko dito sa pambelt, magpalit ay one hundred fifty. <clears throat> So yung kita natin, nabawasan ng one hundred fifty. So ito guys, nagsimula yung booking natin guys. <clears throat> Ng ah, ito pala, alas sais, eh, alas sais, ah, six fifty-one. Yung unang booking natin, six fifty-one. Natapos tayo ng ah, four oh five. Ah, huling booking natin, four oh five. So, ayan yung ating kinita. Ngayong ano, <clears throat> thirteen booking tayo, ano, kumita tayo ng one four. So, ah, depende naman to guys, kasi yung iba dito malakas sila kumita yung mga long ride. Ah, tinatawag na long, long ride. Ay kaso yung nangyari nga sa atin ay nasiraan tayo ng ano, pambelt. Kaya hindi tayo nagtuloy-tuloy at depende rin yan sa ano, sa drop off na napupuntahan mo, yung drop off. Eh kung minsan yung drop off eh wala namang biyaheng long ride, ah, maghihintay ka talaga ng matagal tulad ng nagagawa ko kanina. Kaya nag-aantay tayo ng matagal bago makabiyahe. Mayroon nga tayo pinatulan dyan, isang piraso, ano, ah, eighty lang, ah, ano lang. Ang naging rate niya lang ay sixty-four. So, naging ano rin yun eh, <clears throat> umabot siya ng eighty yung rate. Ah, dahil doon sa area medyo matumal, halos walang pumasok, kaya kinuha ko isang piraso para makalipat lang ng ano, ng ibang lugar. Kaya, kaya yun guys, depende yan sa rider na napupuntahan ng drop off kung mayroon sila nakukuha na long ride, ah, long distance. Ayun nga, ah, kumita pa rin tayo kahit papano. Ah, ano yun, puro marami naman booking na pumapasok, kaya lang mababa, ah, fifty plus, forty plus ang rate, ah, sixty. Kaya nga sabi ko, ang kukunin natin ay hindi bababa sa one hundred, kaya hindi natin sina-accept yun. Kaya yun lang ang ano natin, ah, naka thirteen booking lang tayo. Yun lang guys, good luck.